Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon.
Ano? Kami pa bibigyan mo ng pagkakataon? Hepe, nasa bakuran ka namin. Gusto mo itumba ka namin ngayon?
Umalis na muna kayo.
Ibalik niyo lang ang ninyo para wala tayong problema.
Anong problema? Ikaw ang may problema! Pumasok ka sa umunoy! Baka hindi mo kami kilala!
Kilala ko kayo. Kayo yung pangkat na sinuka ni Kariko. Dahil pang sarili lang ang lakad ninyo. Kinakasangkapan niyo lang inyong simulain para mangurakot, mangulumbat at pumatay ng tao ng walang dahilan.
Ang daming pasatsat!